Hi guys! Welcome back to my channel. Sa grupo ng Besh ni Alyssa ay kumpleto na. Sinundo na nila ni Ella si Denden Lazaro na magiging opisyal na miyembro na ng Chibikada, ang Team Creamline, at ang isa pa, ang baby sister nilang si Bea De Leon. So, kumpleto na ang Team Creamline na sinundo na nga, di ba? Sinundo na ni Alyssa ang kanyang beshi na si Denden at ang kanyang baby sister na si Bea De Leon. Kaya excited tayo sa opening ng P V L twenty twenty-four ngayong February ata. So mag-start na silang mag-training. Kaya sino dyan ang excited? Abangan natin ang paglipat ni Bea at ni Denden sa Team Creamline. At ang unang laro nila laban sa kanilang dating team na Choco Mucho. So alam ko excited na ang lahat sa mga pasabog ngayong two thousand twenty-four. Di natin inakala na yung team captain pa ng Choco Mucho ang aalis at syempre sa Creamline siya pumunta. So excited tayong lahat dyan. Kahit si Alyssa nga excited dyan. I-complete na ang kanyang mga beshi. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, huwag po tayong pa-stress.